May nakita ko. Ayan ha, magandang hapon mga kabertod. Ah, ngayong hapon mga kabertod, andyan ang ito yung gubat na papasukin ko. Yan, dyan ako papasok mga kabertod. At ah, parang nakakatakot, ba, baka mayroong mga uh, snake dyan. Um, baka mayroong ahas. At uh, ito ng aking mga ito ng aking uh, sombrero. An- andito na rin ang aking ang aking slingshot. Andito na rin. Ayan. <laughs> Yan ha, samahan niyo ako mga kabertod. Pasukin natin yung papasok tayo sa lugar na kung saan tayo gagawa ng content. Tingin-tingin tayo mga kabertod. Baka mayroong mayroong kanibal dito mga kabertod. Sabi nila may kanibal daw dito. Ito. Kanibal. Yan. May kanibal mga kabertod. May nakita ko. Ayos mga kabertod. Oh. Tingnan nyo mga kabertod. Ayan. Ayan oh. Parang kurar, parang kural. Ayan, tingnan nyo. Grabe oh. Ayan. Pero dito sa sa bundok, sa loob ng gubat. Grabe mga kabertod. Ayan oh. Tingnan nyo. Ayan oh. Parang kural. Grabe. Ayan ha, dito na lang ako gagawa ng content mga kabertod. Gagawa ako ng short sa video ng reels ko. Ah, dahil hindi ako nakagawa ng content ay kailangan kong uh, kailangan kong magawa ng mga reels dahil ilang araw na ako ay hindi nakagawa ng reels dahil po sa sobrang busy, maraming pinuntahan. Kaya ngayong araw ay gagawa ako ng content, kaya ito, mag-costume muna ako. At siyempre, ah, hindi lang ito, ayan, mayroon dito, nan. Ayan yung aking sombrero. At kukunin ko to. Ayan.
At ilagay ko dyan ang aking ang aking uh, gimbal. Yan, ilabas ko. At may dala na rin ako ng uh, dahon. Yan. Ang ginawa ko pala mga kabertod, yung mga mga video kong nag-viral, yung mga million-million views ko, ay syempre kailangan kong uh, dalawang uh, cellphone. Uh, dalawang cellphone yung gamit ko para uh, para makuha ko ang insakto na uh, voice over ito. Kailangan kong dalawang cellphone ang gamitin ko. Kaya uh, mag uh, mag-record muna ako ng mga uh, gusto kong i Grabe, sobrang daming uh, mga lamok. Ang sakit mga gat mga kabertod. Kaya yun, ha, bye-bye na mga kabertod. Uh, maraming salamat. Uh, see you sa ating mga reels mga kabertod. Bye-bye. Uh, see you. Uh, gagawa ako ng content ngayon uh, dito sa gubat at uh, uh, sana abangan nyo mga kabertod ang mga next nating mga content. Uh, sana makagawa pa tayo ng mga video. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Uh, see you in my next video mga kabertod. Bye bye. Love you all.